Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:50 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa kulay dilaw ay iiwasan din. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.
Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging matahimik kapag ikaw ay nananalo para mapahaba mo ang oras mong swerte, at ang player na malalaki ang mata ang isa pang iiwasan.
Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Iwasan mo ang malalaki ang tiyan, dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at kulay asul ang isa pang iiwasan.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikakatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na kung magsalita ay madalas ang kaberdehan dapat mong iwasan.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Player na mahilig sa alak at sa masalita ng kabastusan ang siyang magdadala sa iyo ng mahinang swerte para matalo.
Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay blue, at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at sa player na malalaki ang tiyan.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Huwag kang iinom ng alak pag nananalo na para walang makakuha ng oras mong swerte at sa kulay berde ay iyo ring iiwasan.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:30 ng hapon may ikakatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Huwag kang maging mabait, para magbalato pag nananalo dahil baka ang mabibigyan mo ang kumuha ng oras mong swerte.
Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:05 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Blue ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo, at malalaki at matatabang pisngi ng player.
Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay siya ng kamalasan para ikaw ay matatalo.